O pare, mukhang nag-enjoy ka sa B L S training mo ah.
Salamat sa tulong, Ray. Ang sarap lang sa pakiramdam na mabalikan mo yung ginagawa mo dati. Kung hindi nawala yung memory ko, baka ginagawa ko pa rin yon. Ray, ano ba talagang totoong nangyari sa akin? Bakit ba ako nahulog?
Well, pare, sad to say, I really have no idea. We were hoping na sana pagkagising mo, ikaw makakapagsabi kung ano nangyari sa'yo. Kaso, wala kang maalala.
Alam mo, Ray, kanina, may naalala ako pero medyo malabo siya. Parang kinakausap ko yung sarili ko sa cellphone.
Nagva-vlog ka? That's very unusual of you, pare.
Yun na nga eh. Hindi ako sure pero parang may kausap ako sa cellphone.
Baka naman video call. O baka naman may kausap ka lang sa phone. You know, kasi I remember, you called Lyneth when you were recovering from your first coma. Baka naman yun lang yun.
Basta, Ray, sure ako may kausap ako sa cellphone.
Lagay ko lang muna ito doon.
Ah, sige, salamat. Parang cellphone yata ni Diyosa yun ah.
Sagutin mo kaya. Kaya baka importante.
Hello?
Hello? Diyosa?
Eh, hindi po si Diyosa to. Kaibigan niya to.
Ah, okay. Ah, sige, pakisabi kay Diyosa na nabuksan ko na yung cellphone na pinapabenta niya. Mukhang hindi nga kay Cromwell tong cellphone na to. Merong picture dito, dalawang dalaga, tsaka isang lalaki.
Tanungin niyo rin po siya tungkol po dun sa cellphone po ni tatay.
Cellphone ng tatay mo? Paano napunta sa kanya?
Eh, kasi po, binilin ko po yan kay Ninong Cromwell nun eh. Para mapaayos na po yung cellphone ni tatay.
Ah, kuya, saan po itong shop na to? Ano po yung address? Teka lang po ah. Ano po yung address? Boggs C E Repair Shop. Stall thirty-two. Okay po. Malapit po sa palengke? Ah, sige po. Sige po. Salamat po.